Nhel 2204, your pageant blogger host. Subscribe!
Magandang araw, Pilipinas, and good day, pageant lovers. Fierce and sexy si Reyna Hispano Americana Philippines, Diamate, sa kanyang bagong photoshoot na talaga namang pinag-uusapan ng mga Pinoy pageant fans. Talagang solid ang suporta ng lahat ng mga Pinoy pageant fans para sa ating pambato ng Pilipinas sa Reyna Hispano Americana 2025 Competition. Ito nga ay magaganap sa Bolivia at proud na i-represent ni Diamate ang Pilipinas para sa titulo. Determinado ang ating pambato na maiuwi ang ikalawang korona ng Reyna Hispano Americana. Ito ay kasunod ng pagkapanalo ng Philippines sa pamamagitan ni Winwyn Marquez noong 2017. Kaya naman patuloy po nating suportahan ang ating pambato sa nalalapit niyang laban at patuloy tayong umantabay sa channel na ito para sa lahat ng mga bagong ganap. Abangan po natin ang magiging Coronation Night. Maraming salamat sa iyong panonood. Maraming salamat sa iyong pag-subscribe.